Samantala, nagpakawala ng 4-goal masterclass si Kylian Mbappe kabilang ang isang mabilisang hat-trick na pumasok sa kasaysayan upang buhatin ang Real Madrid sa dramatikong comeback win kontra Olympiacos at panatilihin ang pag-asang umabante sa knockout stage ng Champions League. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jake Mikulob.
Nagpakitang gilas si Kylian Mbappe matapos magtala ng apat na goals, kasama na ang ikalawang pinakamabilis na hat-trick sa kasaysayan ng UEFA Champions League upang iabante ang Real Madrid sa 4-3 come from behind the panalo laban sa Olympiacos nitong Huwebes. Tinapos ni Mbappe ang kanyang hat-trick sa loob lamang ng 6 minutes and 42 seconds sa unang half, ngunit kinailangan pa rin ng Real na pagdaanan ang mabigat na laban bago makuha ang kanilang unang panalo sa Greece kontra Olympiacos sa ikalimang attempt. Natuldukan din ang tatlong sunod na laro ng Madrid na hindi nakakuha ng panalo. Umabante ang Real sa ikalimang pwesto, bitbit ang 12 puntos, habang ang top 8 ay otomatikong makakaakyat sa knockout stage. Nalaglag naman ang Olympiacos sa 33rd position na may 2 puntos. Maagang nakuha ng Olympiacos ang kalamangan sa pamamagitan ng goal ni Chiquinho sa ikawalong minuto. Ngunit agad itong binura ni Mbappe sa ika-22 minuto mula sa assist ni Vinicius Jr. Sumunod agad ang kanyang header mula sa pasa ni Arda Güler bago tuluyang kumpletuhin ang hat-trick sa isa pang malinis na finishing. Kontrolado ng Real ang natitirang bahagi ng unang half at muntik pa makadagdag si Aurelien Tchouameni nang tumama sa poste. Bumawi naman ang Olympiacos pagpasok ng ikalawang half sa header ni Mehdi Taremi sa 52nd minute marker. Sa ika-60 minuto, tila naibalik ni Mbappe ang kontrol matapos ang kanyang ikaapat na goal mula muli sa assist ni Vinicius Jr., ngunit hindi pa rin sumuko ang Olympiacos. Muling dumikit ang host matapos ang header ni Ayoub El Kaabi sa 81 minute mark at nagpatuloy ang kanilang matinding pressure habang halos ikulong ang Madrid sa sarili nilang base. Nagkaroon pa ng mga pagkakataon sina El Kaabi at Gabriel Strefezza, ngunit hindi na nila nakuha ang pang-apat na goal na magpapatabla sana sa laro. Ako, si Jake Mikulob, Abante Sports, now na.